Shout out dyan kay Vice President Inday Sara Duterte. Good job! Good job! Good job ang among Vice President. Very good, very good. We are started all over again.
Risa Hontiveros, huwag ka na mangarap.
Risa Hontiveros, huwag ka na mangarap. Ngayon pa lang, tapos na ang career mo. Alam mo na, lahat ng bumangga sa mga Duterte.
Bye-bye sa'yo, Barbers.
Yan si Barbers, yan si, sino pa? Si Barbers, si Tambaloslos, si, sino nga yung, ano, Mer, yung nagpa-contempt kay, ano? Ah, si Abalos Los Los. Naku! Huwag na kayong bumalak mag ano. Pag sinabi ni Tatay Digong, huwag iboto yan, huwag iboto.
Si Abalos, para
Si Abalos Los Los, naku, wala na.
Ka na lang, Abalos.
Huwag ka na mangarap, Abalos Los.
Bang, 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 bang. Bagay kang artista, doon ka na lang. May inaabalapan yan eh. Si Abalos. Tambaloslos, magbigay ka naman ng ayuda sa ano.
Tambaloslos! Yang OFW, hindi nyo na pinapansin, ha?
Ayuda naman yan sa
Ang laki ng boto nyo sa OFW. Pero hindi na mangyayari ulit yon.
Nasa na scholar ng anak ng OFW?
Mag-apply. Nagpunta yung anak ko sa OWWA.
Puti kayo.
Single mother, OFW. Hindi man lang mabigyan-bigyan ng scholarship. Oy! 8 years ng OFW.
Wala talaga.
Wala mang problema yan. Basta ayusin lang ni BBM ang gobyerno, wala mang problema yan.
Ayuda pa more, bigas pa more.
Bigas pa more, saan na ang 20 na bigas? 20 kusing.
64, isang kain, maghapon.
64, isang kain maghapon. Ay, mag-sexy na lahat ng Pilipino.
Tanghalian lang yung 64 mo, kulang pa.
Sus, Breakfast lang yung 64, kulang pa nga, punyemas. Anong klaseng utak yan? My goodness.
Anong pag-iisip meron yan?
Anong pag-iisip mayroon yan, BBM? My goodness. Love na love pa naman kita noon, pero ngayon binabawi ko na boto ko.
Sinira mo ang aming kinabukasan. BBM, my goodness, BBM. Grabe, I love you ko sa'yo noon nung eleksyon. My goodness.
Nabuto ako dito sa Kuwait, ilang beses na.
Nabuto kami dito sa Kuwait ilang beses na.
Wala.
Pero wala kami mga benepisyo, pero okay lang yan. Basta maibalik lang ang Duterte sa palasyo. Na.
Kahit Duterte, okay na kami.
Na, na. Kahit sinong Duterte, okay na kami. Kahit si Tatay Digong, walang problema.
May edad na kasi si Tatay Digong.
Okay lang si Tatay Digong, mag-retire na. Andyan pa si Dodong Basti, si Dodong... Sino pa yung isa?
Eh, kahit si Pulong na lang.
Si Dodong Pulong.
Mga yawa kayo.
Si Dodong Pulong kay matapang. Nga, mapisting yawa lagi, oy.
Yung mga adik, kung hindi makinig,
Bantay lang yung mga adiktos mo.
Yung mga adik dapat mamatay. Kung hindi nakikinig, puta.
Putang ingit kayo.
Alam niyo bawal, binigyan na kayo ng chance. Tapos pag kayo pinatay, sabihin nyo,
Wala, mukhang matapang to ah.
Pag may damo nga sa palayan, binubunot, salot, ay, oh. Ganyan din yan sa tao. Pag pasaway ka, ikaw ay,
Kapag ka, ang isang community, isang halaman, pag may bulok dyan, bubunutin talaga para hindi mahawa ang iba.
Oh, ganun man din yun.
Ganon din yan sa ano, sa tao.
Binibigyan na nga sila ng chance, ay sila diretso pa rin.
Isipin mo, inaayos ni Tatay Digong ang Pilipinas tapos pilit din nilang pababagsakin ang mga Duterte. Anong klaseng pag-uutak yan? Pag-iisip yan? Tao pa ba kayo? Na!
Yung ano,
Manda kayo sa eleksyon.
Ano nangyari na sa airport?
Ano na si airport? Ang dami ng mga katiwalian. Noon si Tatay Digong, takot lahat. Takot lang sundalo, takot ang pulis. Pero ngayon, abusado na ang mga pulis.
Pati pasalubong, Pati pasalubong ng OFW, akalkalin pa.
Pati mga pasalubong namin dito, hirap na hirap kami maghanap buhay dito sa abroad. Maghanap ng pera para halos di na makapahinga, maghanap para may sweldo. Tapos kalkalin sa airport. Ah!
Yung mga,
Magluto tayo ng chapati.
Yung mga kakampi dyan ni BBM, Kita na yung video. Wala daw baril doon. Ano nga haba?
Tapos sabihin pa ni BBM, walang baril, walang tear gas. Anong klaseng pag-uutak yan? Anong klaseng pag-iisip yan? My God! Bakit naging pangulo yan?
Binoto ko yan, oy. Huwag kang mag-ano dyan.
Bawiin ko na yung boto ko kay BBM.
Mabait naman talaga mga Marcos. Kaso
Mabait ang Marcos. Kaso lang, ito si Pangulo ngayon, parang hawak siya ni Tambaluslos eh. Alam niyo guys, Tambaluslos? Ay, naku, nakakagigil talaga yan si Tambaluslos. Sila ang may control ngayon sa kaban ng bayan. Kaya, manda ka Tambaluslos, kahit ano, takbuhan ng Tambaluslos. Ikampanya ka talaga. Huwag kayong botohin si Tambaluslos. My goodness, masira ang ating future.
Lahat ng OFW, hindi maputo talaga dyan ako.
Luto tayo ng ano kay parang gutom lang ito eh.
100%.
Kulang gatas natin, Mel. Galit na ako! Gutom lang to. <laughs> Luto sa tag chapati, be.
Wala nang takot ang mga Pilipino.
Bumabalik na naman ang mga, sus, mga ang daming adik pa naman.
Yung Manila Bay dyan, punta kayo. Yung
Yung Manila Bay, wala na. Sobrang dumi na ang Metro Manila. Tatay Digong, pilit na nililinis ang Metro Manila. Pero, sus, ang administrasyon ngayon.
Yung basura na
Yung project ng Visayas Mindanao, wala na. Iboboto pa ba kayo? Hindi na. Wala. Hindi pala na bukas. Kaon sa ta kay murag gutom ra ni. <laughs> We are starting all over again. Okay naman to. Isa lang, Mamer.
Isa lang. Kaya na ako lang lahat.
Hindi na kailangan, ano, kinain mo yun, very good. Kay maabutan yun ni, ano, kumare.
Ilagay ko yung isa sa ano. Kailangan ko sa ano.
Thank you for watching, guys. I love you all.
Alam mo ba nung time na nakikipag-away ako dahil kay BBM?
Ilang account ko sa Facebook ang na-block eh. Ang gina-report nila dahil pinaglaban ko talaga ang Uniteam. Pero saan na ngayon si Uniteam? Pangit ko talaga mga artista eh. Thank you for watching, guys. I love you all. Shout out dyan kay Mary Mangyan ng ano, Africa. <laughs>